Good morning! Ayan, kakagising ko lang. Pupunta kami sa market today. Bibili kami ng aming weekly uh, weekly needs, yung mga basic needs namin. Dadalhin ko kayo sa palengke. Mura ang bilihin dito, lalo na yung mga gulay. Mas mahal sa palengke sa Pinas. Yung weekly market na pupuntahan namin, every Thursday lang siya. Ano, mm, andun na lahat yung mga gulay na kailangan mo. Very, very fresh pa. Andun na yung mga fruits, uh, leafy vegetables, lahat na ng mga kailangan mo sa kusina na pagkain nandoon. Meron din silang dried fish. Pero hindi katulad sa Pinas na, na may mga karne, may mga isda, hindi. Puro lang siya gulay, gulay lang. Mahabang mahaba siya. And every Thursday lang yung market, right? Weekly market dito. So, susunod kami ng tuktok mamaya. So, nagre-ready na ako. Meron akong chai. Ayan, chai. Ginawa ko kanina. Next time, tuturuan ko kayo paano gumawa ng chai. So, isang, pag kami namamalengke, lingguhan. Kasi malayo yung palengke dito, unlike dun sa tirahan namin sa bahay namin. Parang two times or three times in a week pumupunta kami sa hapon. Kasi uh, walking distance lang naman. Eto naman, pwede ka rin namang maglakad. Pero super layo at ang lalakaran mo lang ay highway. So, hindi pwede yung ganun araw-araw. So, ang ginagawa namin is once a week pupunta kami. Pero yung fruits kasi hindi siya pwedeng, hindi siya nagtatagal ng once a week kasi nahihinog na siya, lalo na yung saging. Kaya parang twice kaming namimili ng fruits. Meron naman siya dito banda. So, doon kami namimili. Then, yung milk naman, merong convenience store dito. Doon din kami nabi-, namimili. So, eight thirty, may susundo na sa amin. Kaya tatapusin ko na tong aking chai. Then, magre-ready na ako. Pupunta lang naman ako sa palengke. So, magsusot lang ako ng shirt and then sweater. Siguro magsisweater ako. Ito lang. And then, jeans. Ganun lang ako kasimple. Kasimple. So, kape-kape. So, see you later, okay? Ayan, on the way na kami sa palengke. Malamig ngayon yung umaga. Ang kain pala ng tali.
So breakfast tayo. We have misal pav. And this is
This is misal.
misal.
This is extra extra cut.
Okay.
Ferguson. Yeah, yeah.
What is this?
<laughs> Okay.
My breakfast.
Chalo. So you guys, uh, so I'll talk to Sanjay also. Yeah, I'll see.
Good morning. Let's have Indian breakfast. Misal pav. And they have a big bun. Bun.
Put some fresh.
And ito yung pinakasikat na breakfast nila. Ewan ko ba paano kakainin to. Mmm. Ang sarap. So ito guys, eh, para siyang junk food. Marami din siyang onion. Yummy. Try natin ito. Meron din silang cucumber.
Only healthy part is this.
<laughs> This is the healthiest. Can I mix this? Halo natin to. Para siyang sprout munggo. Mm. Halo natin. Pero hindi ko ito makakain lahat. So, meron akong dalawang bun. Masarap to kapag, mas masarap to during the cold days na.
Mm.
Yummy. After this, ay mamamalengke kami.
You can you can have this to cool your palate.
Okay.
Fiery, na very.
Maanghang siya. Mm. Maanghang na maasim na siguro kapag meron kang mm, let's try their chai.
Tara, samahan niyo ko, mamimili tayo ng gulay. So, ito yung kamatis. Bibili lang ako ng mga ilang piraso niyan. Ito, mahaba itong bilihan ng mga gulay na to at nagsisimula siya sa umaga hanggang gabi. So, nine pa lang nandito na kami namimili ng gulay. Ito naman yung prutas. So, mamimili ako ng papaya, atis, mansanas, at orange din yan, at saka yung saging. Mura lang dito guys sa mga bilihin mo. So, may katumbas talaga ang pera mo.
So, masarap mamili. At fresh na fresh pa talaga. So, eto, pauwi na kami, tapos nang mamili. So, ako yung nagbitbit ng, yung isang bag bitbit ng aking asawa. So, as, ako naman neto, pauwi na kami at may tuktok na naghihintay. Thank you for watching. Bye-bye. Hanggang sa muli.